It's Thursday morning. Yan, it's around nine thirty A M. Ayan. Uh, ngayon naman po ay aking uh, palabasin ang aking mga alaga na mga manok. At yung iba naman po ay nasa labas na. Ewan ko kung saan sila dumadaan. Ayan. Ayan. Ito po ang aking mga alaga dito sa aming munting farm. Ayan. Palalabasin ko na po sila dahil medyo mainit naman ang panahon. Ay, nang sila naman ay makaikot ng bakuran. Ayan. Okay, labas na kayo. Ayan, ah, palabasin ko na sila. Ayan. O, kanya-kanyang takbuhan na sila dun. Ayan, o. May nainom. May nagpunta na doon sa kulungan ng baboy. Ayan. Ito, naiwan pa itong isa. Lalabas na. Ayan. Dahil ah, ilang araw din akong nawala dito sa ala, sa Linang, at ako ay lumuwas muna ng Lucena. Ayan, chichikin ko muna ang itlog. Ayan. Ang, yung isang nililimliman ay two, four, six, eight, ten. Ayan, wala pa rin pagbabago. And then ito naman ay yung dumadagdag o ang dumi na ng kanya ng ano, ng pugad. two, four, six, two, four, six, eight, nine. Siyam na ito. Ihaharvest ko na ito. Ayan, ipapasok ko na muna sa loob. <clears throat> Dahil wala pa naman naglilimlim na native na manok. Ayan. <clears throat> Kasi ito naman yung aking mga native na manok. Aking ikinulong muna. Ayan, para sila ay mag-hatch ng egg nila. Pero ewan ko lang kung ilan na ang egg na nasa loob. Mamaya ako papasok kasi tatanggalin ko itong tandang. At ililipat ko naman ay yung ibang tandang. Ayan. Hindi na ayusin ko pa uli ang kanilang itlogan at mukhang ang daming ipot. Ayan. Ayan. And then mag mag-renovate ako nitong kulungan. Papalipat ko naman doon sa maraming damo at wala nang damo dito sa inakulungan nila. Naubos na nila. Ayan. Ay, kailangan naman may damo.
Ayan. Ito naman ay yung Muslim. Ito yung manok ng Muslim. Hindi pa rin siya nagha-hatch ng egg. Ayan, oh. Ayan. Wala pa rin ano, nag, ano na. And then itong isang inahin na ito, lalagyan ko ito ng kulungan ng kanya na maayos at hindi pa lang ako makakilos ngayon at ang dami ko pang inagawa. Ayan. Tapos sa sunod na video ko, ipapakita ko naman yung kung paano sila alagaan at kung ano ang dapat gawin sa kanila tuwing lalo-lalo sa kanilang pagkain. Ayan. Tapos ako ay nagpunta dito ng pichay. Ayan. Tapos ay ampalaya. Tapos ay sili. At, at saka, at saka yung talong. Ayan. Ang malaki itong isang ito. Yan, kinakailangan kasi nilang lumabas para ma, ma, makatch nila yung mga gusto nilang pagkain. Like, ano ay insekto. Ayan. Ito naman yung aking uh, biik na nagkasakit. Ayan. Ito ay magwa one month na. Nag, ah, one month na pala sila. Nagkasakit siya eh. Kaya ganito siya kalaki. Inihiwalay ko na siya dun sa kanyang mga kapatid. Ah, at yung isang kapatid niyan ay namatay na. Ayan. Ito naman yung aking three and a half months. Ayan. Ito yung aking three and a half months. Ayan. Kaya ako'y mag-uutay-utay ng mag-harvest. Ayan. Mm. Ayan yung aking mga inalpasang manok. Nandun lahat sila sa kulungan. Ay, dun sa ano na, sa pakainan ng baboy. Ayan. Ayan oh. Tabi-tabi po sa mga kumakain. Yan po nilinis na kanina ay madumi na naman uli. Tapos ito naman yung aking one month. Nakasabayan nga nung naroon doong nagkasakit. Ayan, ganyan na sila kalalaki. Ayan. Ayan. Ito ay kasama ng dalawa doon sa three and a half months. Ayan oh. Ayan. Ito yung aking paligid. Ayan, may taniman ako ng uh, gabi. Kung tawagin ay laing. Ayan ang aking mga manok. Mm. Kaya mas maigi ang manok ay inapalabas pag mainit na ang anong araw. At nang sila ay makaano at tapos apakainin ng hapon. Yun.
Ah, hanggang dito na lang po ang aking video at sana mapanood nyo po ito. Paki-like na lang po at paki-follow. Salamat po.